Yan. Hugas muna tayo ng plato. Siyempre, lagyan ko muna ng konting Zonrox. Kasi kanina pang umaga ito, hindi ko pa siya nauugasan. Pero syempre, siguro baka hindi na ako magluluto ng hapunan dahil yun na yung tanghali. Siyempre, hindi ako kakain ng tanghali. Ang kakainin ko yung mga tira-tira ng umaga. Para naman hindi na ako magluluto ng gabi. Siyempre, busog pa din ako. Hugas ng plato. Kasi alam niyo ba, pag naghuhugas ka ng plato, pag maraming kalat dito sa lababo, parang ang daming kalat. At itutuloy ko mamaya yung pagtutupi ko ng mga damit. Yan yung everyday routine natin tayong mga nanay. Kahit na may mga time yung ating mga anak, tamad pa rin silang maghugas ng plato, lalo na kung marami sila. Hindi mo alam kung sino maghuhugas ng plato kaya huwag ka na magutos dahil mga, lalo na pag mga dalaga at binata na. Never na silang maghuhugas ng mga plato. Siyempre, bababad ko muna ng konti para yung mga mantsa sa mga plato-plato ay maalis. Kasi may minsan kahit na may mga itim-itim, yan. I'm gonna say yes alive. Ito pa yung baso ko nung nasa Pagcor. Hindi pa siya nabasag. Ito yung binigay niyang kasama ko na si Jocelyn Wagala. Bye!